Dami chismis.
Thank you, ah. Thank you so much.
Ano, A P T na ba kayo? A P T Studios? I saw J J P there yesterday. Yeah, we were in A P T. They did an ocular. But are you ready for Marcos Highway? Just kidding. <laughs> Just kidding. No, in the A P T Studios. Oh, that's just a joke. Of course, it's still an ocular.
They're thinking, they're, they're thinking of that?
Pardon?
A P T?
I'm not yet sure, but we saw an nag-ocular kahapon.
Talaga?
That's, that's pretty pre- premature. Yeah, it's big.
Malaki yun eh. Kasi
Yeah, sa T V five.
So, ayun po. Narinig po natin, okay? So, lumabas po yan dun sa dulo ng interview ni Miss M J Marfori dito sa Mga Muhlach. Okay? So, ma-, pinanood ko yung buong interview, mahaba siya, mga almost ten minutes, di ba? So, maganda naman, tinanong about sa kung ano yung type ni Andres, ano yung, ah, pinaghahandaan nila for this, ah, series, The First Family. So, yung mga iba't ibang tanong na ano, na tinatanong usually sa mga showbiz family, di ba? Pero nung natapos yung interview, nung kinuha na yung mic nitong si Miss M J doon sa Mga Muhlach, eh doon na, doon natanong ni Miss M J dito kay, ah, kay Tash. So, ah, are you ready na for Marcos Highway? <laughs> For, for A P T? So parang pabiro niya sinabi, pero hindi ko alam kung, kung na, sinadya ba nilang mailagay doon sa, sa dulo ng kanyang video. O pero, ah, yun, tinanong siya nila Aga at saka Charlene, ah, ba't lilipat ba? Ano ba? So, nagulat din sila, di din nila alam. So, ang kwento ni, ni M J ay nag-ocular sila. So, nung Monday, di ba, nung nagkaroon ng, ah, ng Padjak Princess na, na, ah, script reading at, ah, look test, kung saan nandun din si M J, ay meron daw team ng taga T V five na nag-ocular. Okay, so merong pag, merong pag-uusap pala. Kumbaga, it's an option pala. Posi-, may po-, may posibilidad pala na, ah, doon nga lumipat yung pong Eat Bulaga. O, hindi lang diretsong masabi ni Miss M J, hindi lang niya siguro, pero tingin ko baka may alam yan, baka may naririnig-rinig na yan, na moving back to A P T is a possibility. Di ba? It's, it's just a matter of, ah, syempre, pag-uusap kung paano yung magiging terms, kung paano yung magiging kontrata, how much yung, ah, magiging rent, how much yung, ah, kung paano yung setup ng mga, ah, like, ah, yung mga taga T V five, paano sila mag-aano do-, magse-set up doon, kung pati mga offices ba lilipat doon. 'Di ba yung offices ng T V J Productions aalis na ba sa Reliance at diyan nalilipat sa Marcos Highway para diyan na sila lahat. Okay, so Uh, it is still very, ano, very uh, fresh news at hindi pa natin alam talaga kung ano yung eksaktong mangyayari. Pero eh, ang nakumpirma lang ni, ni Miss M J is nag-uusap na. So meron ng, meron ng open communication between A P T and T V five Media Quest uh, para pag-usapan yung posibilidad na pagbalik ng Eat Bulaga sa A P T. So anong aking reaction dito? Hati yung mga fans eh. Hati yung mga fans. Nababasa ko. Merong ilan na ayaw nang bumalik sa A P T kasi feel nila na yan ay uh, kumbaga nabahira na o yan ay halos isang taon din ginamit nung kabilang show. So parang hindi nila feel na din. Okay? At meron naman ding kalahati ng fans na gusto kasi home ng Eat Bulaga yan eh. Ginawa yan para sa Eat Bulaga. Yan dapat ang magiging permanent home ng, uh, ng uh, Dabarkads. So dapat lang na bumalik dyan, di ba? Pero yun nga, parang, parang nakaka, nakaka, iba yun yung feeling din eh, na, yu-, na yung kalabang kampo, yung kabilang kampo, yan ang base eh, yan ang teritoryo for uh, the last year, di ba? Diyan sila, diyan sila. Yan ang ano nila, yan ang home base nila. O tapos, nung magsara sila, biglang uh, tayo na yung magte-take over doon. Di ba? Parang may ano din eh, may, may feeling din na hindi ko ma-explain na in a way parang gratifying ba? Na o kumbaga things are healing, the world is healing, parang ganun yung feeling. Na tapos mga Tuviera tsaka mga Dabarkads ay mag, mag, uh, sasanib puwersa na uli. Di ba? Magsasanib puwersa na ulit yung Tuviera at yung T V J para dyan sa A P T Theater. So may, may ano din eh, parang, parang ako parang ang sarap din sa pakiramdam kasi I could feel eh yung, yung, uh, yung hirap at yung sakit sa kanila na kailangan nilang maghiwalay, 'di ba? So hopefully, hopefully pag lumipat sa malaking studio, kung diyan man o sa Meralco, 'di ba, ma-hire yung ibang empleyado na binitawan. Kasi syempre, mas malaki studio mo, mas kailangan mo ng mas maraming tao, o sana ma-hire yung pong mga, mga dating, uh, uh, tape employees na natanggal nung nagsarado yung kanilang show. So sana po yun lang kasi they would need more personnel to handle a bigger venue. So mas ma- malaking gastos ito para sa Eat Bulaga. O, pero kakayanin naman, and lalo na na posibleng yung Wowowin pumunta sa T V five, so pwedeng gamitin yung Reliance, Reliance na studio. The Eat Bulaga would need a bigger home. At least na naka-ready na, nakaayos na. At ang, ang magiging pa-, uh, partisipasyon na lang ng Tuviera sa Eat Bulaga ay sila yung magiging parang landlord. Sila yung magiging studio ng Eat Bulaga. Hindi na sila kasama doon sa production, hindi na sila kasama doon. Pero kumbaga mame-maintain pa rin yung, yung partnership between the Tuvieras and T V J. Kaya doon part ako happy.
Okay, so yun lang. Syempre, merong iba pa rin na ayaw na talaga sa A P T, pero eh, eh, kumbaga, y- yan ang home ng Eat Bulaga eh. So, kung ano mang choice nila, kung magkasundo man sila sa presyo o kung ano man, 'di ba, suportahan natin yung Eat Bulaga at Dabarkads. At uh, masaya ako na na unti-unti ay nag going back to normal na yung relationship ng mga Tuviera, the, yung the whole Tuviera family at itong uh, Eat Bulaga. At si M J, yun ang, yun ang nag-booking dyan eh, na nag-ocular pala nung <laughs> Monday dyan sa A P T. So abangan natin yung susunod na balita. Thank you very much guys. Mag-live tayo mamaya. Bye-bye.